Ayaw ko, kumain na kayo.
Hindi picture yan, video yan, ano ko ba?
Ang pinapala. Pinabati ko yung mga kamag-anak ko.
<laughs> Pero pinagsalo-salo. Salo na yun yun.
Real time big time.
Handa. You know.
Babe, baka
Si Eman Jendereg.
Cute!
Roel Balagtas and Roel Villarosa pinagsamang balagtas. Charot! <laughs>
Kasali. Ayoko tumaas. Gusto ko yung mata.
Sarap ng kanin na ano kanin.
Super rare.
Um, pinabati ko yung mga kamag-anak ko sa sa New York, sa New Jersey, sa North Carolina, sa West Virginia, sa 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 Hawaii, sa sa North Dakota, sa North Carolina, um, sa at saka yung yung one eight hundred Flowers family, sila Kelly, si Nicholas, at saka sa corporate office namin sa Park Place, New York.
Uh, uh, uh,
You can visit our website at w w w dot one eight hundred flowers dot com. Thank you.
uh. Magandang gabi po sa mga taga-pare. Eh, tapos na po ang ating corner. And the second you
Ay, na.
<laughs> ano?
Ayoko. Wala ako sa mood. Amo! Amo! Gutom kasi ito. Gutom pa yan.
Yeah, ano masasabi mo kaibigan?
Kailangan ko siyang magsalita eh.
Ala.
Relax lang.
Ere.
Tawagan niyo na ito, anak mo. Basta.
Um, at saka, binabati ko po yung mga, yung mga bobo na, na puro drawing. Lalo po si Anna, si Darlene, si Queenie, si Doroy, si, sino pa ba? Si Jervis, nang hinahutay po yung motor. Ano na, naflata ng, ano ba yun? Fortuner. Fortuner.
Ay sa mga kababayan ko sa Jensen.
<laughs> Pakla. Pakla pala lang. Ano si Russell, oh, Celtic.
Pasok mo sa akin.
Ano, ano? Balata natin? Ano pala to? Pag binababoy, kada binaboy.
Ay, yung YouTube ko talaga yung plano.
Tsaka, gusto kong pasalamat kay Mister Roel Balagtas sa pagpapahiram po ng damit ng sira-sira.
Sponsor.
Bago yan, no ka ba? <laughs> Branded ko yan.
Sirado yung damit.
Okay, unlimited yun yun.
Ito pa isa.
Sarap ng fries. Kunan mo nga fries. Sobrang kahirapan po namin. Nagsama-sama na. Oh, kain!
Oh.
Sandali siya.
Ay, ano ba?
Ano ba?
Oh.
May kayo naman.
Tignan nyo kasi sinusolo nyo eh.
Ano daw?
Gutom kasi kami. Wala bang kanin?
Kaya nga eh.
Hindi natin. Pulubi tayo.
Yan, pre. Pag ganyan, pag ganyan.
Yung mga kaibigan natin dyan sa likod. Yan.
Ang ilang senyor.
Mga plastic yan. <laughs> At yung dalawang gwardiya na yan, kalbo yan.
Hindi, di alam mo yung kaibigan.
Oo nga, ayun, kumuha na. Ayun, kumuha na.
At saka po pala kung gusto niyo po ng trabaho on November three, I don't know kung anong araw yun, pero four P M to ten P M po ng Cyber City Teleservices. Located po siya sa Clark, Pam located po siya sa um, Clark, Clarkfield, Pampanga.
Hmm.
In need po kami ng um, call center agents, preferably with six months experience, pero yung walang experience, accepted din po. Now,
Sabihin mo, wapakal.
<laughs>
hindi naman eh. Tapos yun, mag-apply po kayo kung sino yung trabaho.
Ah, tol, mo. Bara.
Ang mga at least fourteen thousand a month. Wala pa pong increase yung pag na regular pay. Next.
Ayon po sa ating uh, nasa lisig, at yung mo mga napatay, sa mga nalunod, walang nabuhay, pero isang
Aha. Uh-huh.
Makatapaw.
natira.
Hindi yung malikad, babe. Yung
Jiki, pasok! May.
nahulog ang ilaw sa bata. Napanood mo yun? Eh.
Sobra ka naman. Ang ganda mo, te.
Masyado kasi ako maganda para dyan. Gusto ko maganda, pero.
Okay.
Oo, punyeta kayo sa mga hindi pumunta, nakakainis kayo.
Si Russell, andyan na naman.
Ang dami-dami namin dito. One, two, three, four, mga five. Five person.
Parang pagbabago, ganun ba?
Mm-hmm.
Nawala lang si Emmy, pinalitan ni Jen. At nadagdag Cruz.
Jervis, Jervis, alam ko si Jervis. Jervis Cruz, hindi niya lang po na nakakapost. Kapukot, kapot na nababaog kami Sarah.
At si ng pokpok ganun. Computer na computer.
Mm-hmm. Bet na bet.
Sino pa ba mga mumurahin natin?
Upload mo YouTube yan, ah.
Okay.
Ang gaya.
Si Ligaya Buntis.
Si Beda baog na baog.
Malas.
Ano pa ba?
Diba?
Si Kakabilos at Deregla.
Ano? Ginawa ng YouTube?
Yun.
Um, sila na.
Mag-on na mag-on.
At ihahatid pa siya. May patubigan.
Binabati ko nga po pala yung anak ni, ano? Yung anak ni, na, anak ni Ina, yung Avatar.
Tayo. Sabi, <laughs> yung nababakbak yung mukha.
Pero, saka po yung ano, yung baby ni, ano, ni Carla.
Ala na.
Wala na? Binabat, ano ba?
Sige, diretso mo.
Binabati ko si Baby Zeph, yung anak ni Carla. Um, malaki yung noo niya kasi siya ay avatar. Wala lang kayo kulay blue.
Ano ulit?
Kailangan mo yung ma-paint ng blue. At the Who, the Who ito, na baby ng kaklase natin, nagbabakbak ang mukha pagkasilang. At may ngipin na, seven months.
Carla?
Mag-F B kayo, kaya ma-research yan.
Ano ba yan? Hindi ko alam.
Dahu ang girl lalo na.
Bagay, bagay.
Bagay?
Dahu ang girl lalo na maitim, super itim. <laughs> Classmate natin ni Justice pala. Sino ite? Search sa w w w dot f b dot com.
Sino pa bang mga idadaho natin?
w w w dot ligaya dot com. Palangking ka na lang lang.
Sino pa bang mga dadaho natin?
Tumisi lang sa putang ina. Maraming fish.
And the air is near.
Teka lang.
Big just bigger. Okay.